So ito yung kinakabahan ko dito, mga kababayan. So isasali nila ito, iimbitahan itong mga pulis na pinangalanan ni alias Totoy, and most likely, mga kababayan, mayroon silang gagawin dito para idiin ito doon. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin na ito mainit na usapin or issue ngayon sa ating bansa. Ito mga missing sabungeros, mga kababayan, na kung saan nagpapatuloy yung paghahanap dyan sa Taal Lake at sana pinagdadasal natin na magkaroon na talaga na hustisya itong mga nawawalang sabungeros, mga kababayan. At ito, pag-uusapan natin kasi mukhang may kutob tayo, may kakaibang kutob, mga kababayan. O, yan yung sasabihin ko. May kakaibang kutob ako dito, mga kababayan, na kung saan sana ay malayo naman sanang mangyari. Pero of course, pag-usapan natin dito para maproteksyonan natin itong investigasyon nila at masubaybayan natin na talaga ang direksyon sana ay dito sa mga tunay na salarin, mga kababayan. Okay? Ito. Unang-una, later may papakita akong video, mga kababayan. Ito, maiksi lang pero ito pag-usapan natin ng mabilisan, mga kababayan, ha. Anong tanong natin ngayon? Ito, alias Totoy, hindi lang nanganganib yung buhay niya at dehado pa. Bakit natin yan natanong, mga kababayan? Kasi unang-una, itong si alias Totoy o si Julie Patidongan, mga kababayan, maliit na tao ito. Hindi ibig sabihin maliit na physically, mga kababayan, ha. I mean, in terms of status, social status niya, mga kababayan, maliit ito sa in terms sa ranking ng sabihin nating isabong. Oo. Kasi yun nga, ang pinoint out niyang mastermind dito is si Atong Ang. So, yan yung sabihin natin pinakamataas. Then, meron ding middle, pero ito siya, mas mababa ito. Pero mas mababa pa rin talaga yung mga missing sabungeros, mga kababayan. Anong ibig ko sabihin dito, mga kababayan? Unang-una, dehado dito si alias Totoy in terms of Resources, mga kababayan. Sa tingin ko, nakikita ko dito, kukulangin ng resources dito si alias Totoy, mga kababayan, kung sakaling magkakasuhan ito, which is ito na nga, nagkakasuhan na. So, nag-file na siya ng kaso doon sa mga pulis na sinasabi niya. Then, on the other hand, yung mga pulis naman, nag-file din ng kaso laban sa kanya. So, ang hirap dito, mga kababayan, yung ito nga, since police yung mga kalaban niya, most likely, alam ng mga pulis kung anong ginawa nila. Kung ito ha, of course ako, mga kababayan, pinaniwalaan ko dito si alias Totoy. Ang issue lang dito, itong mga pulis na may gawa, alam nila kung anong ginagawa nila. Ibig sabihin, alam nila kung anong gawin nila para mabura lahat yung ebidensya laban sa kanila. Okay? So kaya, ang mangyayari dito, mga kababayan, mahihirapan itong si alias Totoy na patunayan na itong mga pulis ay talagang sangkot or sangkot dyan sa missing Sabungeros. Well, of course, hindi natin alam kung anong isinumite niya sa DOJ, mga kababayan. Kasi meron daw siyang isinubmit na USB at ibang mga videos patungkol dyan sa mga ginawa ng mga pulis. O, ito nga, hindi pa natin alam kasi hindi pa naman inilabas ng DOJ. Pero iba yung inilabas ng DOJ, kaya ito pinag-usapan natin. Ito, pangalawa, bigatin nga itong mga kalaban ni alias Totoy, mga merong, ito, si number one, si Atong Ang. Maraming pera ito, negosyante ito. Nasa sugal. Both illegal and legal, mga kababayan, maraming pera ito. Meron itong mga sinusuportahang politiko, kayang magbayad ng kahit sinong abogado. Oh, at kahit ilang abogado, kaya niya. Meron pa siyang pinangalan ng mga politiko na kahit ngayon, nandyan sa posisyon. Diba? Imagine niyo kung itong mga taong to mag-file din ng kaso laban kay alias Totoy, kagaya ng ginawa ni Atong Ang. Imagine niyo kung ilang tao ang kakalabanin ni alias Totoy. Sa ano lang ha, sa korte lang, mga kababayan. So, uubusin nila itong resources ni alias Totoy. Okay, so may pera, itong mga taong to, may mga koneksyon, itong mga pinangalanan niya. And unfortunately, Alam din ito ng mga taong to na ang labanan sa korte ay ebidensya. So most likely, burado na karamihan dyan sa ebidensya na yan. Ito nga, karamihan sa mga narinig natin na statement ni Alias Totoy, yung iba ay hearsay lang. Kasi sinabi lang ng kilala niya, sinabi lang ng tao. So, delikado yan. Okay? Mukhang nagiging hearsay lang lahat. Okay? So, medyo mahihirapan talaga siya at itong DOJ, itong police na ipin down itong mga malalaking tao. So, kinatatakutan ko dito, mga kababayan, kaya nga tinanong natin na mukhang dihado dito si alias Totoy kasi kapag wala siyang maipakita talagang ebidensya, direct evidence, yung ebidensya talaga na magpapatunay na itong mga pinangalanan niyang malalaking tao ay talagang involved dito, delikado siya. Siya yung mababagsak dito, mga kababayan. Siya yung posibleng mga kasuhan, which is in fact ngayon, hindi pa nga siya considered witness. Considered suspect siya. Kasi mayroon siyang alam. Kasi kinatatakutan ko dito, mga kababayan, kung itong mga otoridad, sa tingin nila, hindi nila kayang ipin down yung mga malalaking tao, maghahanap yan ng taong magiging fall guy. Okay? So, kaya nga ito, mayroon tayong mga posibleng nakikitang magiging fall guy dito, mga kababayan. Okay? Then ito, issue na pangatlo, mga kababayan, na issue dito sa kaso na ito. Mayroon na itong pressure sa Marcos administration. Yung DOJ, PNP, again, sa buong Marcos administration, mga kababayan, mayroon na silang pressure. Kasi nga, matagal na itong kaso na ito, inimbestigahan na, hindi natapos, walang closure sa mga biktima, sa pamilya ng biktima, at ito ngayon pumutok. At the same time, papalapit na yung SONA ni Presidente. So, hindi ko sinasabi na before mag-SONA matatapos ito, pero sa tingin ko, tatapusin nila ito, whatever it takes, bago magtapos yung term ni PBBM. Okay? So, bago magtapos yung term ni PBBM, mga kababayan. Hindi ako na-worry dito In fact, magiging masaya tayo kung mabibigyan ng hustisya itong mga pamilya ng mga missing sabungeros. Nawo-worry ako mga kababayan kung itong otoridad natin, yung DOJ, PNP, or lahat, buong Marcos administration, mag-iiba ng direksyon para lang tapusin itong investigasyon ng missing sabungeros at maghahanap ng kahit sinong fall guy para isarado itong mga kasong ito. Okay? Itong mga kababayan, hindi ko sinasabi ito yung gagawin nila. Pero pinangunahan na natin ngayon para mapigilan itong ganito. O, magising tayo or magmasid tayo, magbantay tayong lahat para hindi nila ito gawin. Bakit ko nasabi? Kasi mga kababayan, ongoing yung investigation, ongoing yung paghahanap ng mga katawan or mga remains, yet lumalabas na ng ibang direksyon ang investigasyon ngayon. Okay? So ito, tingnan natin. May video tayo dito. Ito, kanina ito, interview ni Boying Remulla, mga kababayan. Maiksi lang ito ang papakita natin. Okay ha? By the way, paki-like po bago natin i-play ito, kung umabot kayo sa part na ito, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? So, ito, play natin mga kababayan, pakinggan natin dito.
Dun sa mga in-exhume kahapon, bali, nabanggit nyo kasi na pwedeng may relation din siya sa mga drug war victims. Ano po ba tong tatlong to?
Hindi, ito mukhang e-sabong to eh, yung tatlo. Kasi sa Lipa nawala eh. Sa Lipa nawala.
So, wala po siyang relation sa drug war.
Ang relation kasi sa drug war, yung death squads na ginamit dito sa e-sabong is a common death squad that was used in the drug war. And we can identify the units from which these people came from. Na ano na namin, na-associate na namin yung history ng ibang opisyal na kasama rito.
Sir, last na po from my end. Bali yung nakuhang remains today, ilan po? And mismo sa Laurel
Hindi, ano lang to, two sacks were found and we do not know how many people it belonged to. Ito yung cursory examination. Yun na-reveal ngayon na they're human remains. That's the cursory examination. But the laboratory and the forensic laboratory have not acted on this matter yet. They have to conduct their specific examinations to determine everything. Re-record naman lahat yan eh. We ask them to really label the evidence properly para magagamit natin.
Hi Sir, Mads po from Net25. Sir, yung binabanggit nyo po, yung tatlo na galing sila dun sa nai-report na nawala sa Lipa, ibig sabihin, hindi sila, sir, kasama dun sa 34 na missing sabungeros po.
So, 34? Parang hindi pa siya kasama eh. Parang hindi pa namin na ano, pero we cannot tell right now. We have to have the DNA evidence para maano natin. Pero there was a clue that somebody in our meeting yesterday said that that uniform looked familiar. Basta merong suot yung, may clothes na nahanap that looked familiar. Eh,
Okay, oh, pause lang muna natin, stop lang muna natin dyan, mga kababayan. Ito, patuloy natin pag-usapan. Bakit ko ipinakita dyan, mga kababayan? Kasi ilang araw na itong mga pahayag ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, nag-i-introduce na, ito yung nakikita ko ha, nag-i-introduce sila dito ng ibang, posibleng ibang direksyon, mga kababayan, o parang contingency plan if ever na yung statements ni alias Totoy hindi magli-lead doon sa conviction ng mga malalaking tao. Saan? Anong direksyon? Ito nga, ini-introduce na nila na itong mga missing sabungeros ay may link doon sa drug war ni PRRD. Ilang araw na ito, mga kababayan. And yet, wala pa silang klarong ebidensya or link talaga na kung saan na itong mga involved na ito ay involved din sa drug war. Ngayon, nagsabi na na itong mga pulis na ginamit ay ito ding the same police na ginamit doon sa drug war. At the same time, nag-introduce na rin ng yung term na ginamit na enforced killings, mga kababayan. So, nag-introduce na sila ng ganyan. Hindi ko sinasabi na gagawin talaga nila yan, pero ang nakikita ko, yun nga mga kababayan, ay mukhang contingency plan ito kung sakaling hindi mag-lead doon sa conviction ng mga malalaking tao. Okay? So it's either si alias Totoy ang dihado dito or may ibang fall guy ito katulad ng ang naisip ko dito, mukhang papunta ito doon kay PRRD kasi ito na nga, ini-introduce na nila itong drug war issue, mga kababayan. At ito pa, pangalawa, ha? In terms sa direksyon ng investigasyon na ito, mga kababayan. Ito, DOJ, nag-imbestiga, kasali ang NBI, kasali ang PNP, mga kababayan. So, tatlong ahensya ng gobyerno ito, DOJ, NBI at PNP. Meron pang iba. Okay, meron pang, I think meron pang ibang sumali, tumulong dito.
Okay? I think Philippine Coast Guard, yung mga divers, kasali sila dito, mga kababayan. Pero, kanina, or I think kahapon, kung napanood ninyo, Congressman Benny Abante, mga kababayan, pinipilit ng isali itong missing issue ng missing sabungeros dyan sa plano nilang pagbabalik ng Quadcom. Okay, so anong nakikita natin dito? So ano pa ang silbi ng investigasyon ng Quadcom? In the first place, itong mga congressman, hindi naman ito investigators, mga kababayan. So anong sinasabi dito? Anong pinapalabas nila? Mas magaling ang mga congressman mag-imbestiga compare dito sa DOJ, NBI at PNP? Di ba? Kasi pinapalabas nila na nung investigasyon nila ng Quadcom, mas marami silang na-discovery tungkol sa issue ng POGO, drug war ni PRRD compared sa mga pulis. Pero ito titignan natin, mga kababayan. Bakit pinipilit ngayon ni Congressman Benny Abante na isali itong mga missing sabungeros? Balikan natin yung history niya. Kung natatandaan ninyo, itong si Benny Abante kasama si Dan Fernandez, ito yung kumausap kay General Grijaldo na kung saan, no, na kung saan gumawa ng statement na hindi totoo. So ito yung kinakabahan ko dito, mga kababayan. So isasali nila ito, iimbitahan itong mga pulis na pinangalanan ni alias Totoy, and most likely, mga kababayan, mayroon silang gagawin dito para idiin ito doon kay PRRD. Ito, mga kababayan, prediction ko lang. I might be wrong. Sana nga magkamali ako. Pinangunahan natin para hindi nila ito gawin, para bantayan natin ito, mga kababayan. Kung na umabot kayo dito sa part ng video na ito, mga kababayan, sana maging bukas pong isip natin. Hindi pa ito nangyayari at sana hindi ito mangyayari. Kaya lahat tayo magbantay. Bakit? Bakit, mga kababayan?
Yun nga, sinabi na natin earlier, may pressure na sa administrasyon na dapat matapos ito bago matapos yung term ni Marcos Jr. At the same time, by 2028 mag-i-eleksyon, mga kababayan, ang number one contender dyan ay si Vice President Sara Duterte. So kaya, nag-i-insist ito nakikita ko, nag-i-insist itong si Congressman Benny Abante na isali ito sa investigasyon para itong mga kapulisang magiging witnesses or itong mga kapulisang pinangalanan ni alias Totoy, si PRRD ang idiin nito, mga kababayan. Ito, nakikita nyo na. Ang nakikita ko, inintroduce dito ni Boying Remulla yung link, yung possible link daw sa Missing Sabungeros at drug war, kahit wala pang klarong ebidensya. Ito, pumasok si Benny Abante for investigation na kahit pinamukha niya sa DOJ, PNP at NBI na wala silang silbi, so pinipilit niya sarili niya na mag-imbestiga para kukuhanin ng media para posible gagawin nila yung ginawa nila doon kay Colonel Grijaldo na kung saan kinausap nila para gumawa ng statement kahit hindi totoo at para sisirain or ididiin ito kay PRRD kasi magiging number one si or number one contender si Vice President Sara Duterte for 2028, mga kababayan. So ito, nakikita ko, contingency plan, bago natin tapusin, mga kababayan ha, alias Totoy, kung wala silang mapakulong na mas malaking tao, it's either si alias Totoy makukulong dito, mga kababayan, or ang closing nito ay bagsak ito kay PRRD or sa kanyang mga kaalyado, lalo na kay Senator Bato de la Rosa at kay Bong Go, mga kababayan. So yan yung nakikita ko dito. So magiging fall guy, ang magiging fall guy dito, ito si alias Totoy or itong si PRRD, PRRD at ibang mga kaalyado nito. So basically wala na silang pakialam dyan, lalo na kay PRRD, mga kababayan, kasi nandun na sa The Hague. So parang sasabihin nila, nandun na, nakakulong na sa The Hague. So most likely, ito na. Ito na lang gawin nating fall guy para matapos na ito. Magiging accomplishment ito ng Marcos administration. At the same time, matapos na at mabigyan na ng hustisya. At the same time, masisira si VP Sara pagdating ng 2028, mga kababayan. Well, anyway, oh, yan yung mga nakikita kong direksyon ng mga pangyayari dito, mga kababayan. I hope mali ako.
Sa nakikita ko, mga kababayan. Kaya lahat tayo dapat magbantay dito para magiging tunay na hustisya ang makukuha ng pamilya ng mga biktima ng mga missing sabungeros. Dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.